Ayan mga ka-69, dito po tayo sa kaibigan natin na dinalaw po natin siya dito. Ayan po. Ito po yung kanyang tinatawag na fruit house ba tawag dito? O farm. Ayan. So ngayon, ito ang kaibigan natin. Siya po ang may-ari ng lugar na to.
Boja.
Boja.
Boja ko.
Boja ko.
Ako yan.
Nagkasundo na tayo kanina.
Good.
Magjowa tayo ngayon.
Very good.
Oh, very good. Papakita natin ang oh, inaalalayan pa ako. Oh. Very ano siya ha. Dito tayo. Napakaganda dito oh. Sabihin mo sa mga viewers natin, pare ko, saan matatagpuan ang lugar na to para dayuhin lalo.
Pa.
Anong lugar to?
Pa.
Anong lugar ba to?
Namudya ko.
Basta mo ako po. <laughs> Ilalagay ko na lang sa comment section kung anong lugar po ito. Eh, mga tropa natin, napakabait niya.
Ito na lang, ano lang, pogi. Ano lang. May bike ka, malaki.
Ha? Gusto mo tatalon ako dito?
Wag, wag. No, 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 no.
Tatalon ako dito. Tatalon na ako.
No.
Sige. Kiss mo muna ako.
No.
Pag hindi, tatalon ako dito.
Yo, pwede.
Kiss mo ako. Ayun.
Yun.
Kung di mo ako kinis, tatalon talaga ako rito.
Wag ganyan.
Iniwan pa naman ako ng girlfriend ko. Ngayon, tatalon na ako.
Di, joke lang. Wag.
Bakit? Ay, bakit ayaw mo ako malaglag dyan?
Kapogi ka eh.
Pogi ako?
Oo.
Talaga?
Siyempre.
Gusto mo ba ipapasyalan kita dito palagi?
Pwede.
Pwede. Upper tayo. Ayan, napakaganda dito. Kaya mga ka-69, punta na po kayo dito. Napakaganda po. Pakita natin yung ano, yung babae. Shout out sa videographer ko na napakaganda naman talaga. Oo. Ayan po, oh. Hindi, tatalon ako.
Wag!
Tatalon ako.
Wag!
Tatalon ako.
Wag!
Ayaw mo? Gusto mo, talon ako.
No. Hindi ko naman.
Tatalon ako.
Kala ko siya,
<laughs> Joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang. Payakap ako, payakap, payakap. Ayun, ang bait naman ng boss ko. Boss ko to ha. Siya may-ari nito. <laughs> Tatalon ako.
Pogi.
Sige, tatalon ako.
Wag, wag.
Bakit?
Pogi mo.
Mahal mo ako.
Siyempre.
Sobra.
Sobra.
Kahit ngayon lang tayo nagkita?
Oo.
Mamahalin mo ako?
Malam kita.
So, hindi na ako tatalon.
Wag.
O, hindi na. Kaganyan tayo. Sa akin ang tinapay mo, hindi ako tatalon.
Gutom na ako eh.
Ay, hindi pwede. Tatalon ako. Hindi mo bibigay. Tatalon ako.
Wag.
Okay na. Ay, ang tinapay mo. Okay na. Okay na. Sa akin na. Okay na.
Gutom na ako eh.
Nagugutom ka na?
Hindi pa kakain eh.
Eh, kawawa. Anong gusto mo? Malaglag ako dyan o bibigay mo yan?
Mapatay na ako dyan.
Ikaw.
Oo.
Ah, pag ginawa ko yung tinapay, ikaw ang tatalon.
Oo.
Ayoko, mahal kita eh.
<laughs> Joke na yun.
<laughs> Aber tayo, aber tayo. Joke lang yun. It's a prank. Sabihin mo sa viewers, it's a prank.
It's prank.
It's a prank. <laughs>
<laughs>